Remembrance po. Sir, salamat. Remembrance. Opo, sir. <laughs> Salamat, sir. Okay guys, so two minutes na lang nasa lugar na tayo ng customer. So dalawa yung magiging customer natin ngayon, isa dito sa Kawit, tapos isa mamaya dun sa Tanza. May naservice na rin ako dito eh, dun banda sa Centennial. Yung Rusi Flex, taga dun yun eh, yung gwardiya na sinervicean ko eh. Ngayon dito naman tayo sa kabilang subdivision. So dito na ako nakapag-start mag-vlog kasi wala, sobrang init kanina. Ayoko naman isakripisyo tong ano ko, Insta three sixty ko na matosta sa init. Siguro chat ko na lang yung customer, papasundo ako sa gate. Saan natin gagawin, sir?
Kasi diyan ko lang ina-address, sir, kasi ano eh, walang ano to eh.
No problem. Sakay ka na, sir, malayo pa ba? Ah, malapit lang, sige. Buti hindi ako pumasok sa loob. <laughs> Wala, sobrang init ngayon. Dito ba, sir? Yan, sige.
Kaya sabi ko sir, eh, pag dating nyo dyan, chat nyo na lang ako eh.
Opo. Sige, sir. Sandali lang gagawin niya, isang oras. Yun, oh. Saan natin gagawin? Diyan na. Okay, sige. Gilid ko lang yung motor ko. Yan. Tapos fix na lang natin. Muna, sir. Uy. <laughs> Sige, sir, labas mo, sir. Okay lang. Oo, para matesting mo lang gusto. Malaman mo yung pinagbago. Ingat.
Solid, solid. Ayos.
<laughs> Ayos na, sir. Walang bitin.
Wala sir. Lahat ng hatak sir.
Yung vibrate na sinasabi mo pag matulin, wala na.
Wala na sir, okay na.
Smooth na. Kahit mabilis na.
Oh, solid, solid.
Sige, sir. Remembrance po.
Thank you sir.
Opo, salamat, sir. <laughs> Ride safe. Sige, sir. Salamat, sir. Oo, babiyahe na ako. Papuntang Tanza naman ako next. Sir, salamat, sir.
Ingat, ingat sir.
Ah, message mo na lang ako. Maganda niyan sana, long ride mo eh. Kahit Tagaytay lang.
Kaya nga sir.
Ah, sige, sir. Hintayin ko na lang yung feedback mo. Salamat. Yan, next. Next customer. Sa papuntang Tanza. Malapit na lang yun dito. Oo nga, nasa-search ko pala sa Google Maps. Buti na lang, maganda-ganda yung panahon ngayon kahit medyo mainit kanina. At least ko yung presko na, oh. Hindi na masyadong mainit. Hindi na masakit sa balat yung sinag ng araw.
Okay, so nine minutes. Nasa customer na tayo. O, eight minutes pala. <laughs> Dito lang yan sa Amaya. Sa may Tanza, Amaya five. Dito tayo mag sa service. May mga na-service na rin ako banda dyan, oh, sa Terra. Tapos dito, sa mismong gas station na to. Madami na rin. Tsaka doon, sa papasok doon. Ito yung daanan papuntang Kaybiang eh. Siguro yan, yung mga, mga yan, mga pabalik na yan. Mga nagbiyayang galing kay Kaybiang, yung mga naka big bike. Tsaka yung naka dirt bike kanina. Ito kasi talaga yun eh, yung isang daanan papuntang Kaybiang. Kasi pag dinire-diretso mo yan, Naic na yan. Tapos kakaliwa ka sa may Petron, papuntang Ternate na yun. Papuntang Kaybiang Tunnel. Pero tayo, <laughs> hanggang Tanza lang tayo. Hindi naman tayo mamamasyal. Kasi ngayon, trabaho. Ito na, nakikita ko na yung pin location ng customer. So pagdating natin doon, ganun ulit. Papasundo lang ulit tayo sa customer. Para hindi na tayo magkandaligaw-ligaw. <laughs> Ito naman gagawin natin yan, panggilid lang. Tapos check lang natin yung carb, tutunawin natin yung carb. Pero may dala akong extra carb dito. Para kung sakali may problema yung carb niya, masisilip din natin.
Wala talaga sa tono tong motor ni sir. Kaya pala ang tagal niya bago nakarating eh. Sumakalog pa yung pipe, delikado yan. Bitin na bitin yung carb niya. Ano kayang dahilan kung bakit ganyan? Makikita natin yan. Kasi imposible naman dahil sa pipe. Although may effect yung pipe, pero hindi naman ganyan kagrabe yung epekto nun. Na tipong ano, pipigayin ni sir, walang, walang kahatak-hatak oh. Talo pa ng stock yun eh. Pwede naman sir.
Kasi hindi makakalusot yung motor mo eh.
Sige lang sir. Tsaka yun, sandali lang naman yan. Yan, naka-timing yan sir ah. Naka-timing din dito yan. Walang kagalaw-galaw. Walang kagalaw-galaw. Dapat yan, may galaw yan eh. Tapos yung carb kanina, na-stuck. Baliktad yung fibra. Yung parang plastic sa gitna, baliktad. Yun, yung ganon. Baliktad siya. So sumisingaw. Tapos ito, wala, walang takip kanina. Ito. Sa manifold, walang takip. Diba? Kita mo naman kanina sir. Tapos ito, walang tornilyo. Makalog. Okay na. Titignan ngayon natin pagbabago pag tinono ko to ah. Sir, kanina agok no?
Lupit.
Ngayon sinok na. <laughs>
Legal na talaga.
Yan, joke lang. Stock carb to pa rin. Stock carb pa din to. Wala akong masyadong ginalaw dyan. Yan, nakakabit pa din lahat. May minor na siya, nakakapagbaba na siya ng minor. Kanina walang mababang minor yan. Dito pwede naman i-adjust yan sa stock na adjustan. Ito. Itong stock na adjustan yan. Nag-response na siya kanina. Pag itataas mo, namatay. Pag ibababa mo, tumataas. Di ba baliktad? Ito ngayon, okay na siya. Pag tinaas mo, tataas. Pag binaba mo, pababa siya. Yan. Yan yung standard niya. Tapos pwede na siyang, wala na siyang agok.
Grabe, A J, malupit ka talaga.
Wala pa yan, sir. Testing muna natin bago ka magsabi. <laughs> Sige, sir. Push start mo, sir. Tapos balitaan mo ako kung may hagok pa din o ano. Ano, sir?
Grabe, puta, ang laki ng pinagbago ng ano. Dati pag binitawan mo yung throttle, eh, parang yung ano, yung parang hirap pang umakyat. Ngayon, pag bago mo bitawan, eh, kailangan humawak ka sa preno para
Wala pa tayo pinalitan dyan. <laughs>
parang, parang ano siya, parang bumalik siya sa dati yung una kong kinuha.
Ah.
Laki ng pinagbago. Kasi dati ito, ito,
Pag binirit mo, humahatak na.
pag ito binirit ko, nakababa na, ang tagal ang ano pa rin, parang nakatodo na yung ano mo, piga mo, babang-baba na, ito, parang piga mo lang yung halos ganun lang.
Piga.
Parang ano talaga eh, arangkada na diretso eh.
Ah, kahit ano, kahit, kahit konti piga mo lang, umabante na.
Oo, umaabante na ng, hindi katulad dati, kalahati ka na ng piga mo, ang takbo mo pa rin, parang wala eh, parang pinipilit.
Yung kagaya kanina, na, na nakita ko.
Oo, yung katulad ng gano'n, di ba?
Kahit sagad-sagad mo na, thirty.
Halos, di ba, sina, sa, sa, di ba sagad na yun, ha? Sagad. Pag sagad kong gano'n, parang yung takbo, parang wala eh.
Hmm.
Parang nakukulangan sa takbo. Pero ngayon, isipin mo pag abante mo gano'n.
Dire-diretso na. So, balita mo na lang ako, sir, pag ano na. Pag binyahe mo na yan.
You, paano?
Sir, salamat.
Remembrance.
Opo, sir. <laughs> Salamat, sir.
Remembrance ang pinakamagaling.
Balita mo na lang ako.
Ulit, dito kayo magpagawa.
<laughs> Yun, oh. <laughs> Maayos na talaga siya umatak.
Tsaka yun, oh, hindi na sumasayaw-sayaw yung kanyang tambucho. Kanina kasi yung tambucho niya, pagpag eh. Kada maghahams, eh. Mapagpag talaga hanggang baba eh. Pero ayan, medyo okay na siya. Pero suggest ko kay sir, gagawan niya yan ng panibagong bracket. Kasi yung bracket sobrang ano, nipis. Pag nalulubak siya, nanginginig pa din. Ayan o, nanginginig pa din siya. Pero at least ngayon, hindi na siya yung pumapaypay. Yun o. <laughs> Yun o. <laughs> Nakaka-overtake na si sir. Nakaka-overtake na. Kanina hindi. Kanina hindi siya maka-overtake eh. Yun. <laughs> Wala na talagang hagok. Sir, okay na ako dito, sir.
Ano?
Ah.
Dati hindi ako nakaka-overtake, kailangan
Ah, sabi ko eh. <laughs>
Thank you, thank you.
Ah, sir, basta message mo na lang ako pag may tanong ka. Sige, sir. Ingat-ingat ha. Message mo lang ako pag may tanong ka.
Saka yung airbox ko.
Sige, sir. Salamat. Okay, so, ayan, uwian na naman. Nakatapos na tayo ng isang service. two hours pa yung pa biyahe ko pa uwi. Medyo natagalan lang kami doon kasi ang daming mga problema ng motor ni sir. Dapat nga may panggilid siya eh. Kaya lang syempre kinapos na siya, eh di okay lang para sa akin. Next customer na lang yung panggilid na to na dala-dala natin. Kita na naman, di ba? Ibang-iba daw yung takbo versus dun sa dati niya. Siya naman ang nakakaramdam nun eh. Kasi unang-una motor niya yun. Pangalawa, araw-araw niyang ginagamit. So, siyempre, pag araw-araw niya ginagamit, alam niya yung kung paano manakbo yung motor na yun. Kaya kapag ka na-upgrade or nagkaroon ng mga pagbabago dun sa takbo, lumakas ba yung hatak, mas naging smooth, mas naging stable, siya yung makakaramdam nun, which is ayun, sabi naman niya. Tapos sabi niya pa, tuwan-tuwa siya, hindi kasi siya dati maka-overtake. Eh, ngayon nakaka-overtake na siya. So, good indication na maganda yung naging service natin ngayong araw doon. Yung unang service natin, basic lang. Basic lang na carb and C V T yung kanina. Yung ngayon, medyo may konting troubleshooting. Sa stock carb, may tuning, tapos yan, may tune-up din tayo. Tiniming natin lahat. Tapos sinilip din natin yung mga mali doon sa motor niya. So, ayun. Sa mga gusto din magpagawa, no, message nyo lang ako dito sa page natin sa A J Motovlogs P H. Tapos, ayun, for home service lang naman tayo gumagawa. Kapag serviceable yung area nyo, home service na natin yan. Tapos kung may mga kailangan kayong pyesa, nakakapag-ship naman kami ng mga pyesa nationwide.